Hi, Sir Kevin.
Alam.
Um, sir?
Alam mo, hindi ko maintindihan kung bakit hindi niya ako pinakilala sa mga kaibigan niya kanina.
Um, sir, gusto niyo pong mapag-isa muna kayo. Babalik na lang po ako.
No, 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 stay, stay. All I need right now is someone who could listen. And how I wish na, how I wish na si Macy yun.
Uh, sir, bababa ko lang po. Bawal po kasi.
Pero, alam mo, ito ah, ano magagawa ko, baliwala naman sa kanya yung mga opinions ko. So, baliwala rin. Hindi ko na siya itatago, okay? Parang, parang kasing medyo kinahihiya ako ng, ng girlfriend ko. Mukha bang kahiya-hiya? Ha?
Um, hindi naman po, sir. Wala nga po dapat ikahiya sa inyo si Ma'am Macy kasi mabait naman kayo at saka magaling kayo makisama sa mga empleyado nyo. Lalo na sa mga mababa ang posisyon katulad ko.
Pero, hindi matanggap ni Macy yun. I've been trying so hard. Hanggang dito lang talaga ako eh. Simple lang naman talaga ako. Alam mo, ako yung tipong taong hindi nagpupunta sa party, yung mga sosyalan na yan. I don't get it eh. Ang gusto ko lang naman simple. Gusto ko lang naman para sa amin ni Macy is maging masaya kami. Yun lang.
Siguro po, sir, hindi lang talaga kayo magkasundo sa ganitong bagay. Sabi niyo nga po dati, di ba? Madami po kayong pagkakaibang dalawa.
Pero hindi naman siya tulad nito dati. Hindi naman siya ganito dati. Um, nung high school kami, naalala ko she was so simple. Grabe, napaka... madaling i-please. Napaka-childish. Sobrang namimiss ko na nga yun eh. Kasi, ang laki na. Ang laki na ng pinagbago mo. Pero ako, hindi pa rin ako nagbabago. I'm still that sixteen-year-old Kevin who's still in love with her. I can still remember yung prom namin. Niyaya ko siya sumayaw. Ganito pa yan eh. Yeah. Nakahawak ako sa kamay niya. Tapos, kiniss ko na siya kagad.
Hmm?
Ganito.
Kevin! Kevin!
Babe.
What's going on here?
Nothing! Wala! Um, babe, ano lang, ah... Uh, ano, nagkukwento lang ako sa kanya.
Opo, Ma'am Macy, nagkukwento lang po si Sir Kevin.
Ang assuming mo naman, feeling mo magsiselos ako sa'yo. Anyway, babe, alis na ako. Alis na kami nila Annie.
Alis ka na? Sino yung mga friends mo kanina? Sayang naman, hindi ko sila nakilala.
Um, oo. Ah, babe, ang boss, hindi ginagawa yung trabaho ng janitor. Okay?